Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta na po kayong lahat? Sana po ay okay po tayo. Kami naman po ay okay dito. Andito po tayo ngayon sa ating kubo po sa tabing ilog. At ngayon po ay Biyernes. Ay tayo po ay pahinga po muna sa trabaho natin. Tayo po ay dito muna po sa ilog, magpipiknik po. At maya-maya po ay mamandaw po tayo ng tain. Di ba't nagtanghalian po tayo dito kahapon? Nung pagkakain po namin, nagpain po ng tain dito sa ilog natin. Ang kasama po natin si ate, camera woman, si mami, nasa bahay pa po.
Hello po.
May kinukuha po. Si kuya at bunso po nandun sa ilog na. Oh. Yun po. Magwawalis lang po ng kaunti din eh. Ating wawalisan po ng kaunti. Dito na po tayo sa ilog mga kaparmbin. Tayo po ay mapandaw ng tain. At maya-maya po tayo magluluto dito. Dadayo po ng ano, almusal po tayo dito sa tabing ilog sa may kubo natin.
Hello. Noah. Noah.
Nalunod.
Busy. Ari ito yung ating tain ito oh. Dali. Yo, utoy.
Di patingin!
Ang daming katang utoy.
Di patingin!
Ang dami na naman katangpo. Libre ulam na naman tayo. Dali.
Di patingin.
May katangpo oh.
Ang laki oh!
Katang, laki. Laki daw po.
Ang lalaki.
Ate, kita. Pare ko, naninipit utoy. Dala utoy, kaya mo utoy.
Aka.
Ako na. Ha? Ako na. Sige, tara dito tayo. Para po yung ano. Una pala ang ating naipain ay bali 8 piraso lang po. Gawa ng yung tatlo ay ano po nasira na. Kaya wawalo.
Bakit?
Sige. Ay, tutoy, ano yan? Doon kayo, doon po sa tabi at mababaw. Ang ganda po maligo, oh. Sarap.
Ha?
Ang maligo po ng dalawa.
Hindi ko kaya!
Para po yung pangalawa, oh.
Ah, puro katang po.
Uy! Uy!
Katang po, katang.
Ah, grabe.
Para po yung pangatlo mga kaparmbin, no? Yan. Ang ganda po ng ating tubig, oh. Medyo malasuka lang po. Gawa ng kahapon-hapon nga po yung umulan. Pero maya-maya po siguro ito yan. Malinaw na. Okay pa naman po, malinaw naman po siya. Ah, may yanti para sa kuya, oh. Tutoy. Tutoy, kuya.
Hello po.
Bonso. Ay, ang agap, nakababad si Bonso.
Hello po. Akin yung pain eh. Kita ko yung pain mo.
Pare po, oh. Kita mo ito, paa mo. Nakita mo, toy. Ah. <laughs> Yan.
Nasaan na yung mga pain?
Yan po, oh.
Yung pain na dalawa?
Pare po. Katang po mga kaparmbin, katang. Ayan po ang ating panahon, mainit. Tara ito sa kabila. Ang sa ato po, sa unahan. Yan po, sarap maligo. Tara po, maligo tayo mamaya. Ayan o. Pagkakain po ay maliligo. Yan, ang sarap dito. Anak are oh. Dalhin mo sa ating kubo.
Yan,
Ate, sa ate ko. Nene, dala dun. Kaya mo anak.
Apo.
Sige. Ay, nagsabit mo. Sa katawan mo anak, gawa ng ano, masisira yan. Yan. Nandito po yung iba ay. Yan, kubo po natin yan. Tabing ilog. Dito lang po tayo nagpain sa tapat po ng kubo. Hanggang doon po sa may taas-laas laang. Sa may kawayan na matinik dyan. Bonso! Yan po mga bata, tuwan-tuwa.
Maganda dito. Ah! Maganda dito! Ayan isda!
Yun. Ay, katang po uli.
Ay, dito!
Puro katang, walang ubos po ang katang natin.
Yay!
Oh. Musa.
Hello po.
<laughs> Naligo eh. Para po yung liguan natin, oh yan. Sa harap ng kubo. Hindi oh. Puro katang anak. Oh. Para po yung panlima.
Yung pinakatapos na Yung nilagyan na tapos na tapos na, ate, ano, yun na yung pinakadulo. Nakalalim na talaga.
Yun, katang po uli.
Tingnan daw.
Dami ito, kimpi. Oh.
Ano yung kimpi?
Dalawa, dalawa ito. Yun na nga, yung katang.
Ano yung kimpi?
Kasama po natin mga bata po, yan no. Para ma-experience po yung ganito sa ilog, sa umaga. Manguha po ng tain. Yan po, oh.
Ganda kaya dito mag-camping.
Maganda po, oh. Maraming puno, yan po, oh. Maraming ibon. Ito po ang ilog dito sa amin.
Ano lang? Ito na ako. Naku, dyan.
Yan, malamig po din eh.
May malalim din dyan.
Gawa ng mga ano po, mapuno.
Ano din? Malalim na, malalim na kami. Malalim na.
Kailangan po ingat sa mga ganyang bagin po. Gawa ng merong hilumbo, may pukyutan.
Malalim na.
Kita naman po natin yun.
Malalim na. Malalim na. Yeah.
Para po pang amin.
Ito na yung ganda.
Ayan po yung ating kaingin. Oh, yan dyan lang po.
Na, na. Ito na, sususunod ko na.
Na-experience po ng mga bata eh. Yan. So, ito'y nakasisid po. Yan oh. Ito'y, sisid, ito'y, sisid.
Hello po.
Sisid. No. <laughs> Ah, kita nga nanay mo, Toy. <laughs> Kita. Ah.
<laughs>
Kuha to, kuha to, kuha to, kuha, kuha. Kayong kumuha ng pain natin. Yan. Yan, ang dalawa po.
Ayun na si Mama.
Andiyan na. Ayun po si mami. Yung sa may dulo.
Nauwa na yung tambo yata.
Ay, akin na to, Toy. Toy, yung tumbong mo, Toy, nakikita ko, Toy. <laughs>
<laughs> Kuha ka na. Uy, katang.
Katang uli.
Nandito mo, oh. Iwanan mo dito.
Ano? Ah, dami po uli.
Ay, ang ganda ano. Ang ganda ano kaya.
Tara, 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 dito kayo. Dahan-dahan lang po at malumot. Tayo po ay sa ano, ilog naman. Ilog adventure po tayo.
Ay, gano'n pa rin dito.
Dali. Ang dami pong bagin, oh. Doon po sa pataas ang magaganda po. Talagang virgin forest po dyan. Kapag po tayo walang gawa, papasyal po tayo diyan. Yan lalaki po ng bato dyan. Gangga kubo po, malaki pa sa kubo. Gabahay po. Nakapasyal po ako dyan noon. Nung kami po nangilaw. Pero gabi po noon, mas maganda po ay araw.
Bundok.
Maganda rin po dyan mag-adventure sa taas.
Baba.
Ang dami susupo doon.
Eh, ano ba?
Hmm?
Ang lalaki ng bato.
Oo. Yan po. Oh.
Wow.
Pader po ito eh, pader. Ang itaas na yan, puro niyugan po.
Parang natatakot na ako. Hindi yan. Maganda dito.
Ang ganda ng yan, meron pala dun. Ay, kaliwa na ba? Isa na lang, isa na lang ate.
Oo. Katang po uli ito yun. Para po yung panghuli.
Pero
Yun. Ah, dami po uli. Tara, Otoy. Ayos na, Otoy. Babalik na ulit tayo. Okay na, Otoy. Tara.
Ito yung pinandaan doon. Oh.
Tara kayo, babalik na ulit. Dito na po tayo sa kubo. Ayan po si Mami, nagpaparikit na, mi. Ang laki ng pakwan, mi, oh.
Harvest mo.
Ayan po, oh. Bumili po tayo nung isang araw po, oh. Laki. Kaulam po mamaya pagkaon. Tayo ay mag ano po ng ano, tain. Magtatanggal na po. Para po yung ano, unang tain po natin. Buksan natin kung maraming nahuli tayo. Yun. Ang dami po uli, oh. Libreng ulam po. Puno ah. Walang ubos talagang katang dito. Yan. Sasuli po natin. Sa palaang po, oh. Yan po, oh. Ari po ikalawa, oh. Ang lalaki po, oh. Malasuka ang tubig. Ipipirito po natin. Lagay po natin sa sako bag at napupuno po, oh. Maawas po. Para po yung pangatlo, oh.
Dito?
Wala, puro katang. Hindi taghipon ngayon. Ay. Para po yung ating nilinisan na. Pang-ulam po natin. May dalawang piraso pong hipon, no. Nahuli tayo. Yan po. May asin na po ito. Piprito lang natin mamaya. Maluto na po tayo. Para po ay corned beef po. Pinaglutuan na. Ay nilagyan lang po natin ng ano, langis po. Para po yung ating ano, patang. Piprito po natin. Malinis na po. Halo-haloin lang po natin ito. May libreng ulam na po tayo.
Parang po kanin ha. Nagluto ko kayo.
Ito na eh.
Hindi pa mo. Yan sa ano mo itapon? Kahoy.
Yan po, oh, pula na po. Yan.
Ang dali.
Ayos na po, are. Luto-luto na ito. Babakin na po yung pakwan. Hindi po natin alam kung putla o pula. Sige. Pag yan po ay ano, putla,
Natakot sa itak.
natakot po. Ang laki po ng pakwan, oh.
Binigla ni Mama, natakot yan.
Sige. Ayun. Hindi.
Surprise! Yan na, ayun na, ayun na.
Ayun na, ayun na. Ay, pula. Wow.
Wow!
Yan po mga kaparmbin, oh. Laki ng pakwan. Seedless po.
Bakit walang buto?
Wala ah.
Wala nga.
Yan po, oh. Ay, meron, madalang po. Bodol fight po tayo dito mga kaparmbin sa kubo. Kain po tayo. Ito yung hipon ito, nakuha mo na. Tigisa ng hipon ng dalawa.
Mon!
Sige. Apo.
May malaki ang kamay.
Pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh, mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang Buhay natin to. Oo. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan. Basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay.